Hello mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. <laughs> Kumusta na kayong lahat dyan? Ito na naman si Shurikat Akhira. Charis. <laughs> Ito na nga mga kasyurikat, nandito na ako sa Stockholm and this is my first day na gumagala-gala dito. At itong pinuntahan ko ngayon, nandito tayo ngayon sa palace ko kasi binibisita ko yung friends ko. Charis. <laughs> Ito yung palace mga kasyurikat. Ito yung sa likod sa palace. At ang ganda niya talaga mga kasyurikat. Ma-amaze ka talaga sa sobrang ganda. Lalo na't ang gagwapo ng mga guard dito mga kasyurikat. Diyos ko, ang sasarap! <laughs> Ito na nga, hindi ko nga nakita yung friends ko mga kasyurikat. Kasi sa sobrang lamig ba naman? Diyos ko, nagmamadali na ako dito mga kasyurikat. Pero ang ganda pa rin mga kasyurikat. Sulit na sulit talaga ang pagpunta ko dito mga kasyurikat. Tingnan nyo naman mga kasyurikat. Diyos ko, ang ganda. Um, this is my second time here na pumunta ako dito sa palace ng Stockholm mga kasyurikat. But the last time, last two thousand twenty yata, hindi ako masyadong nakagala kasi nga may kasama ako. Iba talaga gumala yung, yung ikaw lang, yung solo traveler ka lang ba kasi magagawa mo lahat ng gusto mo. Sobrang ganda niya talaga mga kasyurikat. Kaya kung pupunta kayo sa Europe, punta din kayo sa Sweden, sa Stockholm. Sobrang ganda talaga mga kasyurikat. Promise. <laughs> Sa likod pa lang to ng palace mga kasyurikat ha. How much more kung sa harapan, di ba? Alam ko ano kasi siya, yung sa harapan ng palace, naka-face kasi siya sa dagat. At alam ko maraming mga building doon, mga structure na mga